Kaya naman pala napuyat nag-overnight ang KimPau sa isang resort. Halatang halata ng mga Showtime hosts sa pangunguna ni Kuys Vhong. Next time kasi, galingan ang pagtatago para hindi nabubuking ng mga hosts. Kaya pala ganoon ang aura ng actress, ngunit super cute pa rin. Never talaga tayong binibigo ni Kimmy. Napakaganda ng kanyang mga outfit. Bagay na bagay sa kanyang fresh na fresh at makinis na mukha. Kaya ayaw pakawalan ni Daddy Paulo. Sobrang ganda kasi talaga at maraming napapalingon na mga kalalakihan. Simula na mag-break sila noon ni Xian Lim. Ngunit, may nanalo na. Only Paulo Avelino ang lalaking pinagpala. Ayon nga sa mga komento ng fans, si Kimmy parang Korean star. Never underestimate the beauty and personality. Maraming mga lalaki may gusto sa kanya. May politicians, businessman, actors. But only one man wins Kim's heart. Si Paulo Avelino. The heartthrob of Kim na maraming mga babaeng may gusto kay Paulo. Gwapo, matalino, magaling na aktor, pero si Kim Chiu ang winner. Kaya maraming inggit sa KimPau. Perfect couple sila. Hindi nagsasawa ang mga supporters. Iba kasi talaga ang kanilang love team. Napakagaan lang. Ayan ang isang comments. Bet na bet nila si Kimmy. Ngunit taken na ito.